Good morning. Good morning po sa inyong lahat. At magbabahagi po ulit ako patungkol sa pagkakabuti. At ngayon naman ay kabuting pamaypay o oyster mushroom yung ating uh, pag-aralan at ipapakita po, ipapakita ko sa inyo yung kagandahan ngayong taglamig. Ayan, sa pagpapatubo ng oyster mushroom. So ito, pakita ko sa inyo. Ayan, so ito yung yung black pearl na tinatawag at yung brown, ito yung mga gray. Ayan, tumutubo. Ayan, makikita ninyo. So ito yung black. So ito mas mas malambot siya kaysa sa white. Ayan, ito yung white. Pero hindi siya yung white na white. Ayan, ito malaki, ang laki nito oh. Ayan, oh. Ito, yung mga ganito kasi pwede nang harvestin ito mga ganitong size. Ayan. Medyo, medyo malaki na itong mga ito. Mga G two yung tawag nila yung iba dito, yung malalaki na variety. O yung tinatawag na Florida. Ayan. So, ang kagandahan ngayon, magandang magpatubo ngayon dahil uh, malamig, bare month. Ayan. Kahit nandito lang kayo sa labas, basta dinidiligan nyo ng, ng umaga at saka hapon, ay okay na. Kahit ganito, ito, babad pa nga ito sa init eh. Ito. Pero pagdating ng gabi hanggang umaga ang lamig. Kaya mataas yung humidity niya. Kaya pwede pwede kayo magpatubo kahit na nandito lang sa labas. Walang walang cover. Ayan, makikita niyo naman na walang walang cover yan. Kumbaga mayroon lang siyang ano, just in case na umulan. So meron siyang harang sa taas. Pero pag umulan, okay lang na walang walang, walang harang diyan. Yan. So pwede kayo magpatubo. So ito, ang per kilo nito ay nasa two hundred. Ganyan, two hundred isang kilo. So depende yan sa lugar. Um, pasa, pasa namin sa palengke ay two hundred. So sa palengke naman ibibenta lang ng two hundred seventy. Ganyan. Pero pag uh, kakilala o doon lang sa inyo, ayan, pwede naman yung ipasa ng one hundred seventy per kilo nito. So mas mura siya pero uh, ano siya, mas mababawi nyo naman. Mas mura siya kaysa sa Sa kabuting saging. Sa kabuting saging kasi umaabot siya ng ano, ng sa amin ay four hundred isang kilo. Pero ito two hundred isang kilo. So mas masarap, mas masarap yung ganito, mga black pearl. Yan, yung yung brown, ganyan. Masarap din to pero medyo makunat ng konti sa may dulo. Kaya kinakat yan hanggang dito yan. Hanggang dito sa gitna. Tapos ito hindi na isasama. Pero kung kayo naman yung kakain, pwede naman tong isama. Ayan. Pero pag binta ay ikakat nyo yan dito. So, yan yung ginagawa dito. Pag gusto nyo magpatubo ng ganito sa inyong tahanan, ay pwede pwede lalo na ngayon December hanggang February ay maganda. Pag small lang kayo na magpapatubo ng ganito, ah, huwag kayo magpapatubo ng summer kasi mahirap. Ayan. Pero pag beginner kayo, gusto nyo magpatubo ng ganito, so ngayon, bare month, ayan, December hanggang February ay malamig. Ayan. So, pwedeng pwede kayo magpatubo. Lalo na January, ang lamig. Ayan, February. Ngayon, December, malamig. So, pwedeng pwede kayo magpatubo ng ganyan. So, ito, ang lifespan nito ay umabot ng three months. Pag kusot, ang pagitan ng pagtubo ng kabuti ay fourteen days. Ayan, fourteen days bago usbong ulit. Kunyari ito, na-harvest mo na dito. Pagkaraan ng fourteen days ay tutubo na ulit. Pero pag dayami naman yung substrate, pagkaraan ng seven days ay meron na ulit usbong. So sa pagdayami naman mga two months wala na. Ito naman mga three to four months, o yan, wala na rin. Uh, konti na lang yung tumutubo, ganyan. So pwede nyo rin buksan doon sa dulo. Yan, dalawa. Para dalawa yung may tumutubo. So yan lang, at sana may natutunan kayo patungkol dito sa oyster. So yan lang at God bless sa inyong lahat.